Welcome back mga Technik sa aking YouTube channel. Ngayon mga Technik, wala muna tayong upload sa cellphone. Tuturuan ko muna kayo kung paano ayusin yung ganitong clip fan na bigla na lang tumigil or hindi na siya naandar. Para maibigay ko sa inyo mga Technik yung technique niya kung paano aayusin nang wala na kayong gagastusin. Yan mga Technik, bali dalawang clip fan yung aayusin natin. Bibigyan ko kayo ng idea kung bakit siya nasisira or natigil yung pag-ikot niya. Minsan pa nga yan na inaputok kapag ka napuputol yung wire. Papaliwanag ko sa inyo mga teknik, kaya tapusin nyo itong video para matutunan nyo. Mga teknik, at sa bago pa natin ka-teknik, iniimbitahan ko po kayo na sumali kayo sa aking raffle. Pwede kayo mga teknik manalo ng libreng LCD, libreng gawa ng cellphone. Mga teknik, ang gagawin nyo lang ay magko-comment kayo kung anong problema ng cellphone nyo at kung anong kailangan ng LCD. Pagka napili kayo mga teknik doon sa ating raffle, pwede na kayong manalo ng libreng LCD at libreng gawa ng cellphone. Kaya mga teknik, ano pang hinihintay nyo? Like, share, and subscribe. Lagay ko po mga teknik yung link sa description. Yan mga teknik, una nyong gagawin ay bubuksan nyo tong likod ng clip fan. Nakaganan lang naman yan. Kasi nakalas ko na to, i-explain ko pa rin sa inyo. Yan, sungkitin nyo lang dito bago tatanggalin nyo yung tatlong tornilyong ito. Yan, parang katulad dito sa isa. Sunod, itong tatlong tornilyo dito, yan, kailangan nyo tanggalin para makita ninyo mamaya yung ating gagawin o ipapaliwanag ko sa inyo. Yan mga teknik. Paliwanag ko muna sa inyo mga teknik kung bakit siya nasisira or bigla na lang siyang hindi naandar. Yun mga teknik, kasi ang common issue nito or palaging issue niya ay yung kanyang spring. Siyempre, katagalan na tulad ng clip pan na to, gamit ko to, magwa 1 year na to, laging maghapon bago sa gabi ginagamit pa. Napakadami ko nang ginawang ganito. Kasi mga teknik, yung spring nito, ito. Yan. Itong spring na ito mga teknik, napuputol ito. Papakita ko sa inyo mamaya yung sample. Yan. Napuputol siya dito. Ito yung mismong original lock niya. Ito. Itong lock na ito, nakasuot siya dito. Yan. Ito yung nagpipigil para kapag ka umikot na yung motor nitong clip pan, hindi sasama itong wire. Kasi kapag ka naputol ito, katulad nitong nasa itong hawak ko, ang mangyayari dyan mga teknik ay pag sumama sa ikot itong wire, mapuputol siya ganyan, pipilipit siya. Yan. Katulad na nangyari dito yan, naputol na yung wire niya. Kapag ka naputol yan, titigil na yung inyong clip pan. Kasi nga, wala na itong lock ng spring. Ang gagawin nyo lang mga teknik dito sa lock ng spring, pagka nakatuping ganan, kukunin nyo lang itong dulo. Iuunat nyo lang siya. Yan, parang katulad ng ginawa ko dito. Bibigyan nyo lang siya ng lock na gayaan, gayang kahaba, ipapares nyo lang dito sa naputol. Yan.
Kortehan nyo lang siyang ganyan, katulad dito sa naputol. Ang mangyayari dyan mga teknik, meron na ulit siyang lock. Kumbaga magpipigil dito para kapag ka umikot ulit siya, hindi nasasama itong wire niya. Kumbaga, pag ikot ng motor, mapipigilan na ng spring kasi ito yung nagbabalance. Kapag ka ikot ng, di ba pagka unang ikot ng clip fan, medyo para siyang may vibrate, hindi pa pantay yung ikot niya. Ito yung nag-aayos itong spring para hindi sumama itong wire niya, hindi matulad dito na maputol. Yan. Gagawin nyo lang mga teknik yan. Kortehan nyo lang ng ganito katulad dito sa naputol para magkalak. Bago mapapansin yung mga teknik kasi minsan ang putol ng wire niyan dito sa loob. Yan, hilahin nyo lang ito para humaba ulit yung wire. Nahihila yan dito. Medyo iikli lang to pero okay lang. Importante maayos natin. Pag nahila nyo na yan, kasi ito, nangyari dito, ang putol nito ay dito. Hihilahin nyo lang yung wire, idudukson nyo ulit dito. Yan, dadalawang wire naman yan, pwedeng magkapalit yan kahit saan nyo ikabit. Kaya hindi kayo malilito. Bago ibabalik nyo lang yung cover. Katulad niyan. Para hindi magdikit yung dalawang wire. Kapag ka naiduksong nyo na yan, naikabit nyo na tong spring, okay na ulit yan mga teknik. Atin na ulit bubuuin. Bago, itatry na natin. Simulan na natin muna siyang buuin. Yun mga teknik, nabalik na natin yung tatlong tornilyo tsaka dito. Bago, wag nyo kalilimutin yung lock dito. Yan. Yan, may isang tornilyo yung isang lock diyan. Kasi para hindi humiwalay yan kapag ka umikot. Balik na natin tong cover. Yan. Yan mga teknik, medyo maikli na lang yung kanyang saksakan. Siguro nabawasan siya ng mga isang dangkal kasi pinutulan natin. Gawa nga nitong mga pumilipit yan. Pero medyo mahaba pa rin siya. Yan mga teknik, nasaksak na natin. Ito na yung clip fan. Subukan na natin. Buhayin na natin siya. Yan mga teknik. Kaya medyo magalaw kasi yung spring nagbabalance pa siya. Yan, okay na siya. Hindi na natin kailangan pang bumili ng bago. Okay na ulit yung ating clip fan.
Galing mo!
Patay natin. Buhayin natin. Yan. Yan mga teknik, kung may tanong pa kayo, huwag niyo kalimutan mag-comment, mag-subscribe. Salamat sa panonood and God bless.